Matapos ang mahigit na 12 taon, muli nating naisipang balikan ang pinakamataas na bundok dito sa Luzon. Ito ay ang Mount Pulag na matatagpuan sa Kabayan, Benguet na may taas na 9,606 na talampakan. Noon ay hindi pa sementado ang daan paakyat, kaya pahirapan pa ang pagpunta dito. Marami rin nagsasabi na dito matatagpuan ang pinakamagandang Sea of Clouds sa Pilipinas, kaya binansagan itong The Playground of the Gods. Mula Bulacan, maglalakbay kami paakyat sa pinakamataas na sitio o nayon dito sa Pilipinas. Ito ay ang Sitio Babalak, Kabayan, Benguet. Dito din kasi ang jump off point paakyat sa Mount Pulag via Ambangeg Trail. Isang buwan lang ang aming paghahanda sa adventure ride na ito. Pinapalitan ko ang gulong ng aking motor para siguradong hindi magkaroon ng aberya sa biyahe. Hinanda at nilinis ko rin maigi ang mga kagamitan na aking dadalhin at sinigurado ko na may emergency blanket sa aking first aid kit dahil sobrang lamig doon lalo na pag sumabay pa ang malakas na hangin. Makalipas nga ang mahigit isang dekada, marami na ngang nagbago dito, mula daan paakyat pati na rin mga kabahayan sa taas. Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Let's go!
Hello guys, bali paalis na tayo ngayon. Bali susubukan natin kung makakaakyat tayo ng Mount Pulag. Tara, let's go. Time check, mag-aalauna na. Alauna kami magme-meet up. At ito na nga yung kasama ko naghihintay. Paring Rex, the Adventurer. <laughs> Ayun o. Aga mo ah! <laughs> Napagdesisyon na namin sa Cabanatuan ng daan, tapos sa Aliaga, tapos ang labas namin sa Rosales na, para hindi na kami dadaan ng Tarlac. Yun lang, take off na kami. Game game. Hello guys, time check 1:37. Nandito na tayo sa Plaridel Bypass. Ayan, dire-diretso na lang to.
Tabi ka, usok, pasok ka pa. Yan, okay na. Welcome to Nueva Ecija. Dito na kami guys. 2:44 na. Narating na namin yung Nueva Ecija boundary. Gapan City. Hello guys. Mag-aalas 3 na. Nandito na kami sa Gapan. Yun, time check 3:08. Hinto muna tayo. Dito yung papasok ng ano eh, ng Gabaldon dyan papunta. Hello guys. Time check. Alas 5 na. Ano na kami? Pa Rosales na. Rosales, Pangasinan. Yan na guys, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Kakanan na lang tayo dito. Tapos dire-diretso na to. Time check, 5:30 in the morning. You know, SM Rosales. Hello guys. Good morning. Dito na tayo sa Pakenan Road.
Pasado alas 6 na nang makarating kami dito sa Rosario, La Union. Napili namin dumaan sa Kennon Road kahit na may ginagawa pang daan. Nakamotor naman kami at madali lang sumingit sa trapiko.
Huminto lang kami dito sa Arco saglit para magpahinga. Next stop sa Baguio, tapos sa Bokod, Benguet. Let's go!
Hello guys. Nandito na tayo sa Kennon Road. Mga 30 minutes nasa Lion's Head na tayo. Time check, 7:05 AM na. Ito, bakit kaya traffic dito sa Kennon Road? Ano kayang meron? Landslide dito sa Kennon Road. Ito pala yung nasira. Hello guys, time check, 7:21 na. Dito sa Kennon Road may ginagawa oh. Hello guys, ito na, ang ganda ng view. Malapit na tayo sa Baguio, time check, saktong alas 8. Papagas lang tayo sa Baguio, tapos ewan ko, siguro breakfast lang. Hello guys, time check, mag alas 9 na. On the way na kami sa Ambuklao Dam, pero maghanap muna kami ng makakainan, hindi pa kami kumakain. Woo! Hello guys, nandito tayo sa Banao Eatery. Dito kami kumakain dati. Pagka pumunta ng Pulag, dito humihinto para kumain. Kain muna kami, hindi pa kami kumakain.
Hello guys, on the way na kami sa Bokod. Dati, off-road. Ngayon, ano no, ayos na yung kalsada. Mabilis na makakapunta. Hello guys, dito na kami sa DENR. Kaya? Baka bumagsak yan sa akin ah. Wala pa naman tayong organizer. Ikaw na organizer na lang muna. Ako magbabantay dito.
Hello guys, papamedical muna tayo.
Sakit sa puso, asthma, allergies, wala naman po.
Wala naman. Wala naman.
High blood, diabetes, wala naman.
Wala rin.
So, yun yung pinaka-importante naman sa Pulag.
Hanggang Camp 2 lang kami. Kukuha kami ng sariling guide. Dalawa lang kami.
Mm.
Camp 2 lang kasi magdo-drone ako doon. Tsaka video.
Ah, okay. Siyempre, pag unahin mo dito, mapapagod ka. Tapos mag-round ka pa ng iba, tapos nakamotor. So, mas maganda, eh, unahin mo muna yung easy trail. And then, last mo na yung Pulag. So, pwede din naman ganun.
Oo. Try lang namin.
<laughs> So, importante wala tayong sakit.
<laughs>
Then we have physical activities para ano, para hindi masakit sa paa.
Opo. Bawal na mag-camp sa taas. No?
Ngayong Saturday lang po. Pero pag ano, Sunday to Friday, okay lang po.
Ah!
So for your blood pressure, 120/80 normal. Your heart rate is 98 and your oxygen saturation is 99% normal naman po.
Ilang degrees ngayon?
Mga nasa 5 or less.
Ah, malamig din, no?
Yeah.
Kahit January. Kadalasan kasi February, gano'n.
Yeah, mag-i-start naman po ng December yan.
Pinaka malamig.
Pero yung pinakamalamig is February. Pero nagbago din yung panahon.
February nga.
Kasi noong 2020, parang nagbago, hindi umikot ang panahon.
Ano yun, na-adjust? No.
<laughs> Kasi noong 2024, nagkaroon po tayo na nag-a-ice po ang Pulag no mga late February and first week of March.
<laughs> Oo.
So usually naman mag-a-ice ang Pulag mga first week of February. Pero iba na iba. Parang nasa huli.
Nasa huli na.
<laughs> So umikot ang panahon.
Umuusad na, no?
<laughs> Yes. Naiiba na ngayon ang panahon.
Guys, tapos na tayo ng pa-medical. Ito, normal naman lahat. Ang babayaran 150. Yan. Tapos na nga tayo sa first step. Ngayon naman kailangan natin mag-register at mag-seminar dito sa DENR. Habang sinusulat ng kasama ko yung details namin, nagdikit muna tayo ng LexVentour at Lakbayero sticker dito. Pagkatapos natin mag-register, kailangan naman natin mag-seminar.
Anyway, may usapan tayo para malinaw. Saan tayo galing, sir? Sa Pilipinas naman. Sa Manila. Wala pa sa kayo mga taga Mindanao. Now, it's very cold in the park. What are you going to bring? Body warmers, gloves, muffler. Kasi below 10 degrees. Papasok na kayo sa parang lowest compartment of a refrigerator. So maraming naninigas, nire-rescue. Okay, pupunta-punta doon na kaya mo, kaya mo. Mamaya ikaw ang ano. Flashlights. Dapat may headlamp. Kung wala kayong jacket, maghiram ng kumot sa homestay. Tapos, bring hot water canister with you. Di ba may mga tasa ngayon also? And magtimpla ng kape and then bring packets of trail foods with you. Energy-giving foods, yung dried fruits or cookies. Before you go to the park, always remember that you have a responsibility to yourself and to other people and to the environment and to God, of course. Di ba? So, right now, if you're having problems, you should leave it behind muna. Leave nothing but footprints, take nothing but pictures, kill nothing but time, keep nothing but good memories, okay? Kasi pagdala mo dito ang aburido mo, desperado mo, ikakapahamak mo, okay? Because we have been rescuing people, naglalakad sa alapaap, wala na, nawalan ng katinuan. Do not allow your problems to distort your brain. Kasi ang mga ibang tao kasi, whole night iniisip ang problema. You know what? You'll shorten your life. I used to be like that. You read The Purpose-Driven Life, it will give you right direction.
The highest peak in Luzon.
The playground of the gods.
Tapos na yung video. Ang galing. Galing ng pagkakagawa. Ang ganda na sound effects, naglalakad ko. <laughs> Cinematics eh. At yun na nga guys, tapos na. May seminar na kami. Ito may parating pa. Bayad din. At ito yung gamit namin. Intact pa rin. Yun lang guys. Hanap na kami ng homestay.
So guys, time check, sakto. 2 PM na. Maghahanap na lang kami ng homestay. Siguro malapit na sa ranger station or sa jump off. At may parking.
Pagkatapos mag-seminar, kailangan naman bayaran ang entrance fee, cultural heritage fee, at environmental fee. Total of 750 pesos per pax. Next stop sa ranger station para mag-hire ng guide. Doon na rin kami maghahanap ng homestay. Let's go!
Puro pataas pa rin guys, tapos palamig ng palamig. 19 degrees na. Pagkaakyat na dyan, yun na yun eh. Kasi mas matarik din yung kabila. Grabe yung adventure to. Ay, nako. Grabe.
Inuna nga pala namin i-secure ang homestay bago kami mag-hire ng guide. 1,500 nga pala ang guide fee, good for 5 packs na yun. At 60 pesos per pax naman para sa barangay maintenance fee. Sa homestay naman, 500 pesos per pax ang aming binayaran. At nandito na nga kami sa pinakamataas na nayon dito sa Pilipinas. Welcome to Sitio Babalak Bashoy, Kabayan, Benguet.
Hello guys, nandito na kami. Ito, naghanap na kami ng homestay. Ito yung pinakadulo na homestay na. Ayan. At may parking. Yan natin. Okay po.
May CR doon sa likod.
Sa likod. Okay. Ayan. Ito si Ma'am Joanne.
Oo.
Hello.
Hello. <laughs> Enjoy.
<laughs> Thank you. Hello guys, nandito tayo sa homestay. Flex ko lang syempre. Seek Adventure. Lakbayero Romware.
Pagkatapos ko ngang magpalipad ng drone, nagpahinga na kami agad. Wala pa kasi kaming masyadong tulog at alas 4 ng madaling araw kami susunduin ng guide para sa pag-akyat sa Mount Pulag.
Hello guys, time check 3:40 na. Hinihintay lang namin yung guide. Sobrang lamig ngayon dito. Pero mukhang may clearing ngayon. Kahapon kasi wala eh. Ngayon kita yung stars. Ewan ko kung nakikita nyo. Hintayin lang namin yung guide namin. Tapos akyat na rin kami. Yun lang guys. Hello guys. Hindi dumating yung guide namin. Kaya kami na lang dalawa ang aakyat. Naghanap lang kami ng footprints kung saan dumaan sila. Dito pa rin kami sa trail. Papunta kami ng Camp 1 pa lang. Mga 20 minutes na kami naglalakad. At yun na nga guys, naligaw kami. Hindi namin nakita tong daan na to. Umakyat kami kaagad dun sa taas. Parang may rice terraces. Ito pala yung daan. Good morning po. Hindi dumating po yung guide namin. Alas 4 usapan namin.
Saan kayo nag-homestay?
Tapat daw ng 5J.
Ilan kayo doon? Ilan pa?
Dalawa lang.
Ay, dalawa lang kayo. Pero yung guide niyo wala. Hindi nagpakita.
Hindi nagpakita.
Pero may guide na assign.
Oo. Sabi nga doon sa ranger station, nag-text pa nga daw sa kanya ng alas 2 eh. Pero alas 4 hindi pa rin dumating. Hanggang dyan lang, camp 2 lang. Magda-drone lang po kami. Tapos babalik din kagad. Tara, tara. Abot pa kami. Mag-ano lang kami.
Abot yan. Magdudrone naman kayo.
<laughs> Mga ilang minutes ba yung last group, ate? Males. Kanina pa?
Kaalis lang ng isang kasama niya. Andun yata sa taas.
Oo. Na late na kami guys kasi ano eh.
Walang guide. Naligaw pa kami doon sa ano eh. Parang may rice terraces doon. Umakyat kami pa ganun.
Ay, kayo po yung naligaw doon?
Oh, <laughs> naligaw kami, umakyat. Tapos pagtingin namin, wala nang daan ah. Bumaba uli kami. Buti nakita namin yung may railings. Kanina nga pala may ano, nadulas na hiker din. Sabi sa amin, iniwasan niya yung putek. Tapos umapak siya sa mga ganito. Nadulas siya. Kaya ni-rescue. At yun na nga mga kalakbayero, tagumpay ang pag-akyat natin muli sa Mount Pulag Camp 2. Masyadong mafog lang ngayon kaya hindi nakita yung grassland at summit. At dahil hindi dumating ang aming guide sa nakatakdang oras, napag-usapan na lang namin sa ranger station na i-refund na lang nila yung binayad namin. Humabol na lang kami sa last batch na umakyat papunta sa Camp 2 para hindi kami maligaw ulit.
Marami pa rin paakyat. Pag ganyan, kukuha sila ng porter. Titimbangin kasi yan. Per kilo ang ano niyan, ang presyo.
Yan o. Yan na guys, nakuha na ni Rex yung pinarefund namin. Wala kasi kaming guide kahapon, ay kanina. Kulang daw ng guide. Kaya nagpaalam kami na kung pwede na kami na lang ang aakyat kahit walang guide. Pumayag naman sila. Yan na guys, pababa na kami. Pupunta pa pala kami ng DENR. Baka kasi may kailangan mag-check out doon. Ito yung daan. Puro pababa to guys. Kaya ingat lang.
Maraming salamat sa nanonood hanggang dulo. Huwag kalimutan i-like, share, and subscribe. Ride safe sa lahat! Peace!